Ayan po, good morning po mga kapatid. Ayan po ay habang tayo nanonood po ng vlog ni Roel of Malalag po. Ayan, panoorin po natin dahil po siya ay nag-imbak na rin po ng maraming bigas at namimili po siya. Napunta po sila sa pamilihan ng bigas para po ay uh, mamili. At ganyan po talaga ang may mga malasakit sa kapwa na talagang pinag-aandaan po talaga yung pamimigay, yung ayudang ibibigay natin sa ating mga kababayan na mga nasalanta at yung iba pa pong hindi nabigyan. Ganyan po talaga ang Roel of Malalag na iniisip agad yung mga kapakanan ng kanyang mga uh, mga tinutulungan, beneficiary, at yung higit pa sa lahat yung mga hindi pa po nabibigyan ng tulong ay talaga pong tumutulong siya na yun nga po, namili na po siya ng thirty sako yatang bigas yun. Kaya mga kapatid, puntahan po natin ang channel ni Roel of Malalag at panuorin natin doon po kung paano siya namili ng bigas at uh, yan nga po daw yung kung saan po namimili sila Kuya Val Santos Matubang na bigas at uh, mura daw po yung bigas daw dyan. Ayan. Kaya po yung bunggo ni Roel ay talaga pong sakit <laughs> dahil ay napuno po ng bigas yun, dahil nga po ay nakahanda siya sa anumang uh, dumating na sakuna na talagang nakahanda po na marami siyang bigas na ipamimigay agaran, di ba? Iyan ang tawag doon ay talagang tunay na charity vlogger na tumutulong talaga sa kapwa na sana po wag po natin um, lagi pong ibabas ang mga comment na hindi po maganda, na dapat lang po ay positive lang po ang ating mga i-comment dahil po nakakapataba naman po ng, ng puso yung patuloy po na ganito po na inahangaan na talaga yung nakikita yung ginagawa kung paano tumulong sa kapwa natin. Dapat, dapat po yun ay um, inahangaan, hindi yung ibabas nyo na wala naman kayong ibang alam na ibigay kundi sardinas lang at noodles. Ayun, alam nyo po mga kapatid, yung nilalang nyo, yun po talaga yung mga emergency na tulong na ipapaabot po sa, kabab- sa mga kababayan natin na mga nasalanta. Yung noodles, malaking bagay po yun, masabawan, o yung sardinas, mailuto kung ano po doon ang mapulot natin ng mga gulay na nasa, nagkandatumbahan po ng bagyo, ay napakalaking bagay po yun na Mapupunuan yung pangangailangan natin ng isang araw o dalawang, uh, dalawang kainan, di ba? Dapat po yun, ma-appreciate ninyo, hindi yung sardinas lang. Grabe ka naman, Lola, kung makapagsalita, di ba? Yun po, kaya ko po sa inyo ito ay pinakikita kung paano po ginagawa ni Roel of Malalag na pinaghahandaan talaga niya yung pagtulong niya sa mga kababayan natin na nangangailangan. Ayan, tingnan niyo po, panoorin niyo po yung ginagawa na Roel of Malalag. Abang ako po dito nagsasalita na binibigyan ko po ng reaksyon ang kagaya ni uh, Roel of Malalag na ayan nga po na namili siya ng bigas para po laging nakahanda. Yan na po ang tularan natin. Hindi yung puro tayo dyan, kukak, kukak, wala namang kayong naiambag, di ba? Kung mayroon man lang kayo, kahit sabihin na, oh, Roel of Malalag, ito, ibibigay ko sa iyo na kahit man lang makapambili ng isang kilong bigas, o idagdag mo dyan sa pinamimigay mo, ay mara- malaki pong bagay yun, di ba? Huwag natin ilalang po ang isang kilong bigas o isang sardinas o isang noodles, di ba? Kaya, mga kapatid, ano ang masasabi niyo po sa ganitong sitwasyon na yung agarang tulong, di ba? Dapat yan papuriin na talaga naman nakakahanga na walang ibang iniisip kundi ang kapwa natin na nangangailangan ng tulong. Baka siguro po hindi mo kailangan ng tulong dahil milyonaryo ka o ano. Pero tandaan mo po mga kapatid, gobyerno, mga government dyan sa atin, mga artista, ang kanila din pong bina, pinapak, riniripak ay kil, uh, dalawang kilo o limang kilo, isang kilo na bigas at sardinas at noodles. Iyon po ang talagang agaran emergency tulong. Alangan naman po mamimigay tayong lechon, ha? Adobo, kaldereta. Iyan po ay hindi na po yan agaran na tulong dahil yan ay lulutuin mo pa o kaya kakatayin mo pa kung wala kang mabibilihan, di ba? Mahirap po yung magsasalita dahil yung pa nga sinasabi nyo na wala nang mag, uh, ibang alam na ibigay noodle at sardinas, at kung yung lechon naman, yung ano, panghandaan na po yan, di ba? Pumun- dumalo ka na lang sa handaan para makatikim ka po ng masasarap. Pero yung sitwasyon na nga na binabagyo na, unuulan, binabaha na, na talaga pong ang dami na nga pong nasakuna na naapektuhan ng bagyo, ay hahanap ka pa ng masarap na pagkain, ay Diyos ko po, Mag-isip-isip dahil iyan po hindi uh, isip ng matinong tao, di ba? Kaya po yung ganitong sitwasyon dapat po natin pahalagahan, suportahan. Kung wala, panoorin lang po ninyo ang video at malaki pong bagay an na maitutulong, di ba? At yung hindi ka lang po mag-skip ng ads, ang laking bagay po yun na itutulong nyo po dito sa mga charity vlogger. Lalong-lalo na po kila Kuya Val Santos Matubang, kila Ate Edna, kila Kuya, ano, kila Kalingaprab, at kay Roel of Malalag at si Rochelle, di ba? At wag naman kayo laging hahanapin nyo. Hindi lang nakasama si Rochelle. Sasabihin nyo, bakit wala si Rochelle? Ang dami nyo nang ibibigay ng mga comment na hindi magaganda. Si Rochelle po, may sarili din po yan na tinulungan. Kaya kung wala man doon si Rochelle sa pamimigay ng tulong ni uh, Roel of Malalag, ibig sabihin po, mayroon din siyang misyon. Hindi puro Rochelle. Bakit? Ang mag-asawa nga rin po, mayroon din po yan na sariling pinupuntahan, lakad. Kung kayo po ay nakakaintindihan na couple, like uh, Rochelle at Roel, sana po lawakan ang pangunawa dahil hindi naman po yan na magkakabit. Bumili kayo ng imperdible na malaki. Ikabit nyo na lang si, Re, si Rochelle at Roel para lagi nyong nakikita po. Di ba? May buhay din si Rochelle, may buhay din si Roel na dapat din sila na gumalaw ng sarili-sarili nila. May ginagawa rin si Rochelle na pantulong. May naging mission din silang pamilya. Hindi lang ang pamilya ni Roel of Malalag. No? Lola? Di ba? Ang hirap sa inyo, kuda kayo ng kuda na hindi nyo po nalalaman. Panoorin nyo muna bago kayo mag-comment kung ano po ang mga ginagawa ng Rochelle at ang kanyang team, uh, team, ang Ruboy. Talaga po nandyan ang pagtulong nila. Tingnan nyo nga po ang bunggo. Talagang hirap lumakad, di ba? Hirap tumakbo dahil sa punong-puno po ng bigas. Oh, thirty sako po yun na binili ni Roel of Malalag na tig fifty kilos. Mm. Dapat po kayo maging masaya, mga kapatid. Huwag tayo yung puro puna dito, puna doon. Wala naman kayong naibibigay. Wala naman kayong ambag. Diyos ko, kung wal, sino pa yung walang ambag po, mga kapatid? Tandaan mo po yun. Marami yung pang laging kukak, kukak. <laughs> Alam niyo po talaga yung mga ganitong mga ugali na hindi mo po talaga maintindihan ang uh, mga tao, di ba? Yung mahilig sa kukak-kukak na hindi nila alam kung ano po talaga yung uh, nangyayari. Na basta na lang mag-comment na hindi man nila pinanonood yung video para alam nila kung ano po talaga yung ginagawa po ng mga uh, team ni Roel of Malalag, di ba? Yung charity nila, di ba? Yung agara, nakatatapos lang ng Bagyong Kristine, agara na migay, dapat yun yun, papurian yun. Dapat po ang gobyerno yun, bigyan ng talagang award dahil sila po yung uh, tumulong sa kapwa na yung gobyerno nga po, minsan tutulog-tulog pa at mga nauunahan pa po ng Team Kalingap na sila po nandyan agaran. Mm. Di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, kung kayo po talaga ay uh, solid na, na nanonood sa Kalingap, pasalamat po tayo. May mga uh, kal- Team Kalingap po na talaga nandyan at sasabihin man natin na mga charity sila at naghahanap ng views. Pero po, sa totoo lang po, napakalaking bagay nila po yun na agad-agad silang lulusob para lang po mamigay ng ayuda dito sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo, di ba? Kaya, keep quiet na lang tayo kung wala tayong manaiambag, di ba? Kagaya po si Kuya Val, alam mo yan na talagang uh, sumusugod talaga yan. Hindi mo yan mapipigil. Kung talagang gusto niyang sumugod, susugod yan. Kahit po yan may nararamdaman. Oh, si Kalingap Rab, di ba? Namigay din ng bigas, di ba? Di ba? Kaya tayo po dito sa Ruboy, magpasalamat na tayo dahil nandyan sila lagi nakaalalay kay Roel of Malalag, di ba? Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay palagi tayong suportahan at panoorin natin po ang video nila na para po ay yung makatulong tayo. Kung wala man tayong financial na may bibigay, yung mapanood lang po natin ang mga video nila, yung vlog nila, na hindi tayo nag-skip ng ad. Talaga pong malaking bagay, lalo na po nandito tayo sa ibang bansa. Ang laki po ng bagay na yan na, na itutulong natin sa kanila. Kaya panoorin po natin bago tayo mag, uh, mag-comment po na ganito, ganyan si Roel of Malalag. Tapusin nyo po muna ang video nila bago kayo mag-comment ng maganda. Hindi yung puro negative ang sasabihin ninyo at i-comment nyo. Dahil sa totoo lang talaga po, napakalaking bagay po yung ginagawa ng uh, Kalingap dito sa mga kababayan natin na mga nasalanta at lalong-lalo na po dito sa team uh, ni Roel. At talaga pong kahit nga po sila may mga sakit na noon na pagkatapos ng bagyo ay alam kong may sakit si Roel na talagang uh, may lagnat. Sino pa yung mga ano? Marami dyan may mga sakit po. At si Angeli, yun, may sakit pa pero nandoon sila. Si Kuya Awi, nakita nyo naman kung papaano si Kuya Awi na uh, yun ang masasabi mong may kapansana na parang walang kapansana na buong buo ang kanyang uh, kalooban na tumulong sa abot ng maikakaya niya, di ba? Kaya ako, saludo ako sa iyo, Kuya Awi. Thank you so much. Suportahan po natin ang pamilya Matubang. Uh, sila Roel of Malalag at sila Kuya Awi. Suportahan niyo po ang mga channel nila at nila Angele. Uh, talaga pong makakatulong tayo dahil po sila walang ibang iniisip kundi po sumuporta o tumulong sa ating mga kababayan. Marami pong salamat at sana po patuloy natin panoorin. Uh, yan, suportahan po natin ang Rochelle, si Roel at si uh, Rochelle. Uh, at ang mga love team po ni Kalingap Rab ay Danjoy, Kil- tapos uh, Jumcar at Edsy po. At ang bagong-bagong uh, love team or ano, masasabi natin. Hindi ko po masasabing love team pa po si Pau Pau at si Edwin dahil iyan po ay uh, talagang bata pa si Pau at nag-aaral pa si Pau at ganun pa rin si Edwin na ano, parang uh, suportahan na lang po natin na sana po ay wag natin ibabas dahil ang basher po talaga ngayon ay laganap na, literal na. <laughs> Ayan mga kapatid, dahil shout out po sa inyo, magandang umaga po sa inyo at uh, uh, God bless you po at uh, wag po tayong masyadong kampante sa panahon at lagi po tayong nakahanda at mag-iingat po sa darating po na bagyo at sana po ay hindi nakagaya kang Christina, talaga pong ang daming nasalanta. Marami pong salamat. We love you so much mga kapatid at mga viewers ko na patuloy na sinusuportahan po si Malou Delos Santos, uh, si Cel T V P H, Banat Bagsik. At eh, ito po nga si Mix Bopel Max Vlog. At yan, ang aking Danjoy Kilig Overload, mga sisikoy. Shout out sa inyo. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. We love you. Bye-bye. Mwah.